Magandang good morning. <laughs> Magandang good morning. Ay, good morning. Oh, hi. Come here, Mama will tie your hair. Mm. Good morning. Ang lamig po. Malamig ngayon. <laughs> Come, Mama will put Arya. Come, Arya. Malamig. Come. This is for sister. No, this is for girl. This is for girl, Arian. <laughs>
No, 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 no.
Gusto ni Arya yung phone. Yeah. I don't like tie your hair. Oh, Mama's a little bit only. Little time, little time. Okay, finish. <laughs> Ang lamig talaga. Come, Mama, put your socks. Si Melody lang dili na lamig. <laughs> Woohoo! Good morning! Bad mood si Arya, bad mood! Oh, Mama. <laughs> May isang lalaking birthday ngayon. Ayan.
No, I will papaya baby.
Ayan, ito ang breakfast ng ni Ariel. Ayan sa amin, kape-kape kasi malamig. Okay, amit. Cheese with egg. Mag-almusal. Inumin agad, inumin natin agad ng kape. Kasi mabilis mag ano, mabilis mag lamig.
Hmm. Hmm.
Almusal. Ah! Mm.
Only good king, good king.
Mm.
Hmm. Ayaw nila ng video, ako na lang. Ayaw niya, ayaw niya. Hmm.
What ayaw niya?
Don't like.
Yeah, I don't like video.
Nobody support me here.
I don't like the video.
Pag mag-video ko, uh, sabi naman lang si Amin, uh, video naman. Nga, support ba? Support! Ayaw nila mag-video, ako na lang.
I don't will support you when he big boy. Big boy.
<laughs> In area, we will dance. Wala nang TikTok dito. Dati adik ako sa TikTok. Siguro, siguro four years ago, dana, wala nang TikTok. Four years, five years.
After COVID na.
Na TikTok? No, COVID na. Four years, I think. Five. Five years.
Full. COVID twenty twenty.
nineteen. Already have COVID. Mimi twenty nineteen.
After that,
No, do you remember the start the rally?
protest.
Yeah, protest. That time they remove also the TikTok. So I think five years ago.
<clears throat>
Hindi ko alam kung mag-bake ako o magbakal na sana ako.
Ba't di kami bagal?
Ano sa dahil na sana?
You like it na?
Miglayas man niya.
Mm.
What time you will go?
Later.
I will go to um, marketplace.
Why?
I will buy the chicken legs.
Drumstick?
Not drumstick. Hero.
Hi.
Chicken thigh.
Thigh. Mm. Kaya kasama yung leg?
No, thigh.
Ah, thigh. Ah.
Hi.
Thigh. <laughs> I will find my cream. Too much dry na my face. I don't have.
I have moisturizer there.
What kind of moisturizer?
Doctor G.
Ah, you, that's yours. It's not.
For everybody.
Not gonna if it's fit of me. This is.
All type skin, that one. Please.
Yeah. Hmm? Siyempre, ay, still have money.
And blue, small blue color. That one.
Ayan, stop running.
Oo. Come.
Go eat, go.
Siyempre. Maria!
Actually, there at the time we order K F C then we eat, drink a little bit, come out. Ali asked us to come on Christmas.
Huh?
His place for a lunch or dinner.
What's that?
Christmas. We celebrate together.
Lunch, not dinner. Because Christmas, you should at home.
Pwede. We also cook little bit our house.
Mm.
Chicken, roast chicken or turkey. I get turkey better.
Mm, turkey. No. Better, it's not yummy turkey. Malabsa nga. Parang, ito nga ang pabo.
Hindi ko pa na-try.
Mm, hindi masarap. I don't like turkey. I want better the chicken.
We cook big turkey when I was in America. Big turkey. Big oven.
Maybe I will cook roasted chicken, whole chicken. Better.
Also we cook ham. Yes. Can you help me?
Aalis kami ni Arya saglit. Punta kami ng <laughs> grocery. Bibili ako ng chicken para ano, magluto kami ng chicken kabsa. Tapos, uh, bibili ako ng maliit na cake. <laughs> Hindi na, hindi alam ni Amit. Kahit maliit na cake lang kasi ayaw niya nga mag-celebrate mag-celebrate kahit ano, cake lang naman. Saka mag-lunch kami. Ah, lamig. Okay. Grabe, sobrang lamig. Ang hangin kasi. Uh, sobrang lamig. Ah. Sinisipon na ako ah. <laughs> Grabe, sixteen degree ngayon. Dito sa Sha Tin. Oh, lamig. Maaga pa kasi ito, mga eight A M pa lang ito, mga eight thirty. Mahangin kasi. Kaya malamig. Dito lang kami sa may M T R. Bibili. Ano tayo ng cake eh. Ano sa cake area? Walang ibang cake. Ito lang ata. So ngayon dito kami sa market. Supermarket. Ito yung bibilin ko. Wait, mama, wait. Which one I will buy? <laughs> I think this one. Uwi na kami ni Arya. Yan, bumili ako ng tinapay saka yung cake. <laughs> Dito na yung binili kong ano, cake. Tapos ngayon magluluto na ako. Ito yung ibang chicken pa. Tapos ito lang yung nabili ko. Isa lang binili ko. Saka nakabili akong pomegranate sales. Sale ngayon, oh. Quick sale. ten dollars na lang. Yung tatlo.
You cook now?
Mm.
Kapsa.
Chicken kabsa.
Let's see. I believe. My plant have flower now.
Good.
Yeah. Yeah.
Which plant? The Mama give?
This one, the blue. Yeah.
Need to transfer that in the big pot.
Makeup ng ano ko ay. Maugat pala yun sa ano.
Huh?
Yung tinawag mo sa akin pati ito isang araw.
Uh,
Ay,
ano?
Excuse me. Give me water, please.
Maugat sa leeg.
Move, move. My plant have finally the flower. Wait, wait. Thank you.
Garlic. Okay na yan.
Hey, see, I'm starting.
So, ito yung mga spices na ilalagay ko. Ayan. Chili, turmeric, coriander, tsaka cumin powder. Tsaka salt, pepper. Tsaka wala akong dry lemon. Ito na lang yung lemon juice. Tsaka ito. So, start cooking. Meron din pala ako ditong almonds. I-fry ko siya mamaya bago ko magluto. Uh, para pang garnish ko. Ayan. Meron ako ditong four cups ng, uh, three cups ng basmati rice. Hugasan ko tapos isusok ko ng thirty minutes. Set aside natin. Tapos yung oil. Saka some butter. Lagay ko na yung sibuyas. Ito yung sa mga bata. Chicken congee. Tapos, lagay ko na yung ginger tsaka garlic. Tapos itong ano, bay leaves, cloves, cardamom, tsaka cinnamon. Pati yung lemon ko, ilagay ko na rin. Tapos, yung tomato, ilagay na natin.
Lagay muna natin yung lid para takpan muna natin para maluto yung kamatis. Yan. Yan. Ilagay na natin.
Come here. Baby. Wait, baby, wait.
Black pepper. Salt. Chicken. Tapos lagyan natin ng tubig. Siguro mga one, mga isang litro. Siguro. Estimate na lang pag ano, lagay, paglagay ng tubig. Siguro ito mga akin one liter, uh, isang litrong at tubig. Kasi up tatlong cup ng um, bigas yung ano ilalagay ko. Pero ayaw ko yung sobrang basa-basa. Kaya okay na yan sa akin. Mga isang litro. Yan, lutuin muna natin yung chicken. Siguro mga uh, twenty minutes. Lagyan natin ng cubes. Maglagay ako ng konting tomato sauce. Tapos sweet paprika tsaka konting oil para pang ano ko doon sa chicken pag nilagay ko sa oven. Konti lang. Sweet paprika. Ngayon, tanggalin na natin yung chicken.
Mm. Meron kami ditong ano, aming favorite salad. Pomegranate tsaka cucumber, kamatis, tsaka yogurt. Mm. Sarap to eh. Mm, yan ang gusto ko. Hindi masyadong madaming tubig pero luto yung kanin.
Careful, huh?
You don't like na?
Yan ang aking chicken kabsa.
Sit down properly.
Eh?
Magblow din ng cake si Amit. Maliit lang dito. Birthday to you.
<laughs>
Happy birthday to you.
Hey.
Happy birthday to you.
<laughs>
Happy birthday to you.
Come here, Aryan.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to Papa.
Happy birthday to
You blow, blow.
Yay! Blow, Aryan, come.
you.
Come, Aryan.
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 Blow.
Aryan.
Blow.
Hey.
Yay! Picture, picture.
Yay!
Picture. Ang aming food. Yan yung cake na binili ko.
Hindi kaya maano si ano nito?
Maliit lang. Arin.
Coffee?
Hindi, ano yan, yung ano lang naman eh. Konti.
काय तुझं टिव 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 टिव? हा? टिव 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 टिव.
Sarap yan? Yung coffee. Okay na yan. Eat. Let's eat.
Yeah, let's eat.
But um, make sure you don't overcook the eye, the I mean area.
Come here, come here. Come here. Come, come.
Sit down here. Come here.
Kawawa man ako.
Go. Sit down. Go. Okay, pala. Go.
You get na first.
Wait, go hold.
Oh, baby. Siya na.
Rak man niya ako ako daki.
Kanya, mommy. Mama, mama, mama. Mama, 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 mama.
Malulo na magtusok-tusok ya cake ako.
Mama, mama, mama.
Drink water first.
Mama, mama.
Ako chukolo mo siya na do.
Okay. Okay, Papa, change, change, change.
Gusto ko di ako. Mix. Eat na yan. Mm. Tarong kutsara mo tayo, hindi magkasya. Kain.
Bobby! Bobby girl! Hmm.
Yan.
Akin na mga may babi ko asa
Tarong mo agay. Kain tayo.
Give me, give me first. Okay.
Mm.
Mm, eat.
Okay.
Mm, eat. Strawberry.
Kain. Slowly, Arian.
Mahipon.
Si Arian kumakain.
Mm.
Eat properly. Anak naman si Amit. Hindi ni anak. Slowly eat, ah.
Mm. Mm. Laruin mo yung isangan. Kain.
Ha?
Hmm? Si Aya nanonood ng Barbie.